Hello vlog. Ito, deliver namin pang day four. Day four ba?
Hmm.
Day four, lalamove pick up. Ayan na ang ano. Itlog naman lang yan ang aming i-deliver. Oh, seventy-five tray. Sana walang traffic, no? Papunta kami Malabon.
Grabe itong ano, hindi na-enjoy akong siya sinalita yan eh. Wala na ngayon ah.
Napagod na nga.
Okay lang ina ka.
<laughs> Yung voice over namin napagod na.
Basta pa.
<laughs>
Nagsisalita yun, tas wala na.
Kung four days pa lang natin, napagod ka na, voice over. Where are you? <laughs>
Anak ng pwede.
So, ayun, nandito kami sa Norzagaray. Napakalayong biyahe.
Grabe oh.
Grabe, oh.
Oh, alas oh.
Ang ganda dito, oh. Parang ano, Tagaytay.
Grabe, big deal. Norzagaray oh.
Diyos ko. Ayun, oh. Nandito na kami sa ano, Bulubundukin.
Sa ano ba yun?
<laughs> Maghatid lang kami ng ano, <laughs> ng kape. <laughs> Papunta na tong ano, eh, Mindanao. <laughs> Lugi. Ay, naku, ano ba yan?
forty kilometers. Mapapamura ka eh.
Oh.
Imbis na kagabi, kumita tayo. Ngayon naman.
In two hundred meters, turn right.
Oh, nabuhay na si ano. Si eh, operator. Yun, oh. Pero maganda ang ano dito, ah. Polusyon. Malayo sa ano.
Pero bakit dami namumuhay dito? Ibig sabihin, may, may pangkabuhayan talaga.
Ma ma meron pa rin dito.
Kahit malayo sa mga pabrika.
Oh, yo.
No?
Asan na yung location? Nasaan ka na, big bro?
Turn right.
Pero maganda talaga ano ito, malayo sa pollution eh. Malayo sa ano, city.
Hmm.
Oh, dito pa bababa kami ah. <laughs> Barangay Bitungol. Oh, yun oh.
Grabe dito. Grabe na.
Dami rin palang ano dito eh. Ito pala ang Norzagaray. Norzagaray.
Big, ano to? Bitungol. Malayo, pinakamalayo na to.
Bitungol. Pinakadulo na.
Ayan, big.
You have reached your destination.
Nasaan na yun? Big Bro na yan. Ayun, dun ata. Last destination, Big Bro. Ayun. Ayun oh. Ayun. Those. Okay. Final destination.
At ayun na nga, dahil sa kakahanap namin sa destinasyon na ito, eh, ayan, nagutom kami, kumain kami ay ng lugaw with uh, fried lumpia with chicharon. So, sinamantala namin ang lugar na ito dahil, ayan, tingnan nyo eh, sobrang ganda ng tanawin. So, parang na-refresh na rin ang ating minds, mind, utak for recharging dahil nga sa ganda ng panahon. Ito ay napakalamig, no? So, ayan, nasa tuktok kami ng mataas na lugar kami niyan.
Oh, nag-ano na.
So, ayan. So, uh, nabusog na at kami uuwi na.
May
So, maulan-ulan yung time na yan. So, ipakita ko lang ang palibot niyan. Wala kayang ibang makikita kundi yan. Yan. May naglul- buti lang may naglulugawan. So, kami ay uuwi na. Oh, ayan, ang mataas na lugar na ito pala ay Norzagaray, Bitungoy.